Hi mommies! Welcome to my channel. So for today, ang pag-uusapan natin is yung tungkol sa nag-message sa akin. Ang sabi niya, "Mommy, ano bang pwede na natin gawin? Or ano bang pwede kong gawin kapag ka nachochoke si baby ko or sumusuka siya habang dumedede, natatakot daw kasi siya." Alam niyo, mommy, same feeling, ganyan din ako dati. Natatakot ako na baka kung ano na yung nangyayari sa baby ko. Dati kasi, bilang sa breastfeeding si Amira, purely breastfed siya. So, isa yon sa first na na-experience namin dun sa breastfeeding journey namin, yung uh, sumusuka siya habang dumedede. So, syempre ako bilang nanay natatakot. Sabi ko, hala, baka kung ano nang nangyayari sa kanya. So, the next day, dinala ko kaagad siya dun sa uh, clinic at ipinacheck ko dun sa pedia niya. Ang advice naman sa akin ng pedia niya, nung chinek niya kung uh, yung mga vital signs ng baby ko and so on, sabi naman niya sa akin, as long as uh, after niyang sumuka or after niyang parang nabilaukan na ganyan, is normal naman siya at nagdedede pa rin siya, umiihi, tumatae, walang fever, it's not a cause for alarm daw. Lagi daw natin yon tatandaan. Um, by the way, mommy, isa sa mga reason kung bakit sobrang kinabahan ako ka- kasi nung na-experience ko yung sumuka si Amira, after niyang sumuka, inubo siya. Yung inuubo siya na parang, syempre bilang newborn, no, unusual para sa akin na uubuhin siya ng gano'n, na para bang nabibilaukan. Yun talaga ang nag-cause sa akin para maalarma at iniisip ko nun kasi baka ma-choke yung baby ko. Pero sabi naman ng doctor niya, as long as saglit lang, mild lang yung pag-ubo niya, at bumalik din siya or kumbaga nakapag-recover din siya after niyang inubo, it's not a cause for alarm daw. Tapos, um, siguro iniisip natin, bakit nga ba nangyayari yon yung sumusuka yung mga babies natin habang nag-feed? So, according dun sa nabasa ko, mommies, katulad daw yan ng, ng tao, 'di ba? Kapag ka bumili tayo ng cellphone, sa una, hindi pa natin gamay yung cellphone natin dahil hindi pa natin alam gamitin yung mga features ng cellphone natin. And then eventually, magagamay na natin. In the same way daw sa mga newborn babies natin, sa una daw, mommies, hindi pa sila sanay na gamitin yung mga organs nila. They're still learning the ropes of uh, using their organs. Like for example daw, kapag ka dumedede sila at sumuka sila, isang reason is because baka hindi pa alam ng katawan nila na gamitin or na lunukin, lumunok or i-eliminate yung sobra na intake of milk na na-take nila dun sa katawan nila. It is also possible daw, mommies, na sobra-sobra yung lumalabas na milk dun sa mga dede natin. Nangyayari ito, for sure na naintindihan nito ng mga mommies na nagbe-breastfeed, yung letdown na sinasabi nila, yung kapag ka, um, sobra yung laman ng mga dede natin, kusang lumalabas yung mga milk ng dede natin. So, ang mangyayari, kailangan i-express natin yon through um, manual na pagtanggal ng uh, breast milk dun sa dede natin, or yung mga gumagamit, which is ako kasi, never akong gumamit ng um, yung breast pump, never akong gumamit kasi nun. So, meron din yung iba, mas madali kasi yon. Gumamit ka ng breast pump, ganyan. In that way, mas matutulungan mo na tama lang yung lalabas na milk dun para kay baby. Kasi nga hindi niya makontrol. In the same way na hindi pa sila sanay siguro kung gaano kadami ang dapat na i-take nila ng katawan nila. So, kumbaga, yung katawan nila is still trying to learn the ropes of using every single organ. Kaya, yung pag susuka nila na yon, normal lang din daw. Ngayon, syempre, bilang nanay, natatakot nga tayo, diba? Dahil especially sa mga first-time moms katulad ko. So, ang tanong natin na next is, kailan natin malalaman or ano ba yung sign na hindi na talaga dapat mag uh, atubili pa at kailangan pumunta na sa hospital at ipacheck na si baby? So, according dun sa nabasa ko, mommy, una sa lahat, pag may fever daw si baby, pangalawa, kapag ka napansin mo na hindi na nagfi-feed like the normal routine ng pag-feed niya si baby, kailangan daw dalhin siya sa hospital. In the same way na, for example, yung hindi na siya umiihi as much as she is peeing, like makikita mo yan sa diaper, number of diapers na ginagamit niya. Pag napansin mo na parang nabawasan ng bongga, sobra-sobra yung pagbawas ng pag-ihi niya, in the same way na nabawasan yung pagtae niya. So, yung mga bagay na yon, kailangan daw i-dalhin siya dun sa hospital. Not necessarily na ibig sabihin nun ay may something wrong na sa baby natin. Isa yan sa mga tinuro ng ano, ng pedia sa akin. Never panic. Laging maging kalmado. Huwag masyadong mag-imagine ng kung ano-ano. Kasi yun daw yung reason kung bakit naprapraning tayo bilang mga mommies, which I really do agree. Alam nyo, is, uh, sabi ng pedia ko noon, no, mas delikado yung every now and then dinadala mo yung anak mo dito sa hospital dahil ganito napansin mo, dahil ganyan, ganon. Kasi daw, yung pagdala natin dun sa babies natin, dun sa uh, clinic ng sobrang dalas, kahit hindi naman cause for alarm yung reason natin dun, is pwedeng tayo pa ang mag-cause ng pagkakuha ng virus ng babies natin. Kasi nga, oo, na-realize ko, oo nga naman, no, pag nandun sa clinic, syempre, ang mga magpapa-check up doon, yung mga may sakit. Tapos, walang sakit yung anak mo pala, kumbaga, dala lang ng kaba natin, 'di ba? Dinala na natin yung baby natin. Ganon, totoo yun, na-experience ko yun. Dala lang ng kaba, um, yung pala, okay lang pala siya, ganyan.
Eh, di parang ako pa ang nag-take ng risk para makakuha siya ng virus, ganon. Which is understandable naman sa ating mga mommies na lalo na first time mom tayo. But then, bilang um, based from my experience, mommy, gusto ko lang i-share sa inyo na lagi nating iisipin na mas maging kalmado. Una sa lahat, i-observe natin yung babies natin. Katulad nga ng nabasa ko, we have to try to observe our babies first before taking them to the hospital or to the clinic to prevent them from getting virus. Diba? So, yun lang, mommies. I hope nakatulong tong uh, video na to sa inyo. By the way, kung tinatanong nyo anong pwede mong gawin pag nabilaukan yung anak mo, i-elevate mo lang daw siya, mommy. I-elevate mo para mag, ma take advantage mo yung gravity at bumaba yung um, sinusuka niya, ganyan, at mailabas niya yung sinusuka niya. So, yun daw yung pwede mong gawin bilang isang mommy. And to calm down. Yun yung pinaka-importante, syempre. But anyways, mommy, always think positive. I would really appreciate it if you like and subscribe to my channel and click the notification bell para lagi kayong ma-notify every time may bagong akong upload katulad nito. Always think positive and choose to empower other mommies. By the way, mommies, lahat ng mga shinare ko sa inyo are just based from my experience and mga nabasa ko lang din. It's still best for you to consult your doctor. Lahat ng mga shinare ko sa, sa inyo, do not replace yung professional advice sa inyo ng isang healthcare provider. Marami pa akong mga videos dyan sa channel ko, mommies. You can go ahead and check out my channel. Sinishare ko dyan lahat ng mga experiences ko bilang first-time mom as a wife and kung paano ako nagkaroon ng positive labor and delivery. Every now and then, sinishare ko din yung mga uh, nagtatanong sa akin kung ano yung mga questions nila tungkol sa mga newborn babies nila and yung mga questions nila bilang isang mommy. And I answer it all based from my experience. And somehow, I try to research para masupport ko yung mga um, sinishare ko sa inyo. Yun lang. Thank you very much and kita tayo sa next video ko.